Good evening guys. So hindi pa tayo nagsara guys. Alas diyes na sa gabi eh. Bukas pa ako guys. Yan, bukas pa ako. Ah, meron kasi nag... Ayan. Ano sa I G?
Soda.
Anong soda?
Lemon.
Maliit? Ha? Malaki? Yan. So meron kasi nag-inuman. Alam niyo naman guys, Sabado. Yan. Pag Sabado ay mabinta. Yan, di ba? Kasi pag ibang araw kasi guys, matumal. Kaya bawi-bawi tayo dito. Ayan. Ilang straw? Ha?
Ano?
Apat? Ah. Yan. Apat na straw. twenty. Yan guys, sayang kasi yung bintahan guys, 'di ba? Bawi-bawi na lang tayo pag ganitong mga araw guys na ah uh, medyo mabinta kahit gabi na, bukas pa rin tayo. Go, go, go lang. Power, power lang guys. <laughs> Power, power. Kasi merong araw talaga, meron na hindi naman kasi ganito. Eh pag ganito kasing araw guys, pag Sabado talaga marami talaga nagiinuman. Kaya ganyan. So dito na lang ako bumabawi guys. So, yan. Kaya hanggang ngayon, kahit masarap na sana matulog, guys. Ayan. Ano saya? Ha?
Yellow.
Ye- wala nang yelo. A J, sukli mo, A J, ah. J, sukli mo, J. Yan.
Camel, tigi.
Ilan?
Tatlo.
Bawi, bawi. Yan. Live, live tayo, guys. Live, live. Ano pala to? Actual. Actual nating binta. Ah.
Ayos yun.
Yan. <laughs> Masarap na sana matulog guys, pero yan, nandito pa tayo, bukas pa tayo. Kailangan natin magbukas. Sayang yung bintahan guys, diba? So ganito lang. Ah, pag ibang araw naman guys ay pagka alas diyes talaga, magsara na talaga kami. Eh ngayon, sayang kasi kaya dito lang tayo makakabawi. Tsaka maya, marami akong bayarin. <laughs> Marami akong bayarin guys. Meron akong ano sa Lunes, meron akong ahinti ng sigarilyo, maningil yung mga ahinti ko ng sigarilyo, 'di ba? So ba, ano, kailangan natin magkumbati guys. Ayan. Oh, tingnan mo ang iingay ng mga ano sa labas, 'di ba? <laughs> Ah, masarap na sana matulog. Good night sa inyong lahat guys na natutulog na dyan. Ako ito. Ayan, alive na alive pa. Masarap na sana ihiga yung likod ko sa higaan. Pero kailangan ko pang mag-alive. Diba? Alive, alive, alive forevermore. <laughs>